First time kong pumunta dito sa view deck. Ang ganda ng mga forma ng mga bahay dito ah. Yeah, Jesus Maria Joseph, daanan dito mga ka-ox, talagang ay nako, ito ang daan, malupitan. Relax lang tayo. Ayun mga ka-ox. Ayun mga ka-ox. Nandito tayo sa view deck. Ayun. O yan mga ka-ox. Punta na tayo dun sa view deck. Tingnan natin ang view deck kung anong maganda sa view deck ng Sitio Baag. Dito mga ka-ox sa RDC Farm. Pumunta na tayo dati dyan eh. Dyan na ako nagpunta dati. Ito mga ka-ox ang Sitio Baag dito sa San Jose, Tarlac. Dito mga ka-ox, nagpunta na ako dito dati. Nagtambay na ako dito dati mga ka-ox sa ano na to, campsite. Ayan mga ka-ox. Wala pa rin nagbago naman. So tayo mga ka-ox sa view deck pumunta. Kasi galing na tayo dito sa mga bahay-bahay na yan. So andito na tayo mga ka-ox, papunta tayo ng view deck. First time kong pumunta dito sa view deck. Nandito na rin lang naman tayo. Puntahan na natin. Basta ba yung daanan dito? Yeah, Jesus Maria Joseph, daanan dito mga ka-ox, talagang ay nako. Sus, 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 sus. Ay mga ka-ox, daanan dito. Ba iba na yung dinaanan ko yata ah. Ito po yung daanan papuntang view deck. Diretso. Ah, sige po, salamat.
Ay, ay, Diyos ko. Ay, ay, ay. Ayan mga ka-ox. Iya, Diyos ko po. View deck. Ay, ito ang daan, malupitan. Relax lang tayo. Mahina yung gulong ko mga ka-ox sa ulihan, ay sa unahan. Mahina sa mga maputik. Sa likod okay lang kasi may mga spike to. Pero yung sa harap, mahina siya. Ah, oo, simentado na dito mga ka-ox. Okay yung daan dito. Simentado. Ayun. Ayun mga ka-ox. Ayun mga ka-ox. Nandito tayo sa view deck. Ayun. Ayun mga ka-ox. Pasyalan natin dito sa baba mga ka-ox kung anong maganda dito. Wow. Bago tayo pumunta sa taas, dito muna tayo sa baba. Tingnan natin ang pinagmamalaki ng view deck ng Sitio Baag. Wow mga ka-ox. Kitang-kita yung kalugaran na pinanggalingan natin. Punta tayo dito. Wow. Ganda ng lugar dito. Wow. Wow mga ka-ox. <laughs> Ganda ng daan dito. Pag nagkamali ka mga ka-ox, simple lang abutin dito. Ayan mga ka-ox. Nandito tayo. Kita na pala dito yung dam.
Wow, kitang-kita yung kagandahan ng Tarlac mga ka-ox. Nandun yung monasteryo, dun sa dulo na yun.
Boss, nagawi na kayo yung ano, yung hanggang papunta Zambales? Hanggang huli?
Oo, yun, dun pa lang.
Ah, hanggang dun pa lang.
Doon lang sa baba niyan. Di na, wala nang putol na.
Putol na siya na.
Oh. Di, pumunta lang ako doon. Pumunta lang ako.
Ay, pupunta ka doon?
Oo.
Ah, hanggang dyan pa lang siya.
Di pa. Hanggang doon lang sa may, yung ano na yun, yung wala na, putol na.
Tapos putol na siya.
Okay naman yung daanan. Ano yun?
Hindi pa rin talaga makakalusot ng sa kabila Zambales.
Ay, hindi pa. Kalabaw siguro pwede. <laughs>
Ay, Dami rin naligaw eh.
Oo.
Doon kami kanina nagpunta.
<laughs> Ay, doon.
Kami dumiretso kami, yung gasgas na hindi namin napansin, walang signboard, no?
Oo. Wala.
Kala nga namin dyan naakyat eh.
<laughs> Ay, dito sa ano na yan?
Oo.
<laughs>
Tanong kami ah.
Saan kayo galing?
Galing kami ng Mabalacat.
Ah, Mabalacat din ako eh. Dito ako dumaan kasi sa ano, sa Navy. Pero kung dadaan ka monastery, malayo.
Kami, dumaan kami ng ano, yung pa New Clark City. Tapos labas kami ng ano,
New Clark City.
oh, New Clark City.
Mm. May ano yata, may event yata doon.
Kanina, ngayon dumaan kami bukas.
Ay, bukas na?
Mabilis
Ah, oo. Kanina kasi dumaan ako doon alas 8 yata. Nakasarado. Hindi ako pinadaan ng gwardiya.
Baka may mga nagbabike siguro.
Siguro.